Yun! Yan o. Yes, it's me again, Daniel T V Vlog. Ngayon po, meron naman tayong ayusin na starter ng Yamaha S Z. Kaya kung bago pa lang po kasing channel, please click the subscribe button saka click your notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video ni-upload ko. Libre lang po yan. Meron na tayong bagong ayusin ngayon. So yung problema niya is ito. On natin yung susian, tapos start natin. Yun. So wala siyang starter. Okay naman yung battery, okay naman yung starter, pero ayaw gumana. So yung bubuksan natin is ito. So bubuksan natin yung kanyang Bendix drive. Buksan natin yung kanyang Bendix drive. So ito yung uh, kailangan natin i-check kapag ka hindi mag-start yung ating motor. Na okay naman yung battery, okay naman yung kanyang starter. So pero ay mag-start. So ito yung una natin i-check. Kaya ko po sinabi na Bendix yung sira. Ito, gagaya na ito, dapat ito. Yan o, dire-diretso lang yung kanyang ikot. Yan o. Yan. Tapos pag ibabalik natin, oh. So dapat kasi yan, kakagat na yan. Oh, ayan o, pabalik-balik yung ating gear. So walang kapit. So ito talaga yung sira. Ah! Gas! Ah! Yun. Tapos gamitan natin ng puller. Puller ko nga pala, pinasadya ko talaga to sa machine shop. Ito. Yan. So improvise po itong pinagawa ko to na puller. So ito yung gagamitin na patang, pantanggal na. Yun. So improvise lang yung pinagawa ko. Yeah. Tapos pukpok ulit. Tapos higpit ulit. Yan. Yan. So tanggal na. Ayun. Yan o. Yung tatlong bolt is putol. So wala na po siyang bolt.
Yan. Putol, andun lahat sa loob. So yan, yung naging problema niya lang talaga is yung kanyang tatlong bolt na naputol. Yan ah. So, yung kanyang Bendix drive is okay pa. So, ibabalik lang natin. So, ang kailangan lang natin gawin dito is patatanggalin lang natin yung mga naputol at papalitan, saka babalik ulit. So, maswerte siya at hindi siya bibili na to kasi nasa one thousand four hundred ata to something. Hindi ko lang sure. Not sure yung price ng eto. So, safe niya ngayon kasi bolt lang yung naputol. So, yun yung papalitan natin. Tapos, babalik natin ulit. So, okay na yung kanyang starter. So, yun lang. So, bibili muna tayo ng bolt saka papalitan natin. So, ayan. So, tiyagaan lang natin na matanggal yung tatlong bolt. So, gaganyan lang natin yun pabalik. Ayan. Medyo mahirap nga lang talaga pero lalabas din yan. Tapos, ito na, madudukot na natin. So, ayun o, tanggal na siya oh. Ah, see? So, ganun lang. Tanggal na yan. So, tiyagaan lang talaga. Ayun oh. Okay. So, mayroon na lang dalawa. So, ganun lang pagtanggal. Dandanin nyo lang. Matatanggal nyo rin yung kanyang uh, naputol na bolt. So, so ito na, nabilhan na natin siya ng bolt. So, ibabalik na lang natin to. Wala na naging problema. So, ito lang yung nabili natin na tatlong bolt. Yan ah. Buti na lang mayroon nabibili sa mga bolt center. Stainless pa rin yung ibabalik natin. Yan, ito tatlo. So, ganun lang naman siya. Basic lang naman to eh. So, ibabalik lang natin ulit yung tatlo. Tapos, goods na to. So, mahigpit lang ng alin. Uh, see? So, higpitan nyo lang talaga to ng husto para maging matibay. <laughs> Ayun lang. So, sakto lang siya. Tapos, higpitan nyo lang. Tapos, ibalik na. Yun. So, ibalik na natin yung, unahin natin yung kanyang line washer. So, dito. Tapos, ito naman. Ayan, ganyan dapat. Yun. Tapos, siyempre, kabit na natin yung kanyang, ito. Tapos, hanapin lang natin yung kanyang, ito, ayan na. Yun. Pasok. Ah! Yun! Ayos! Ah! So, ito na. Oh. Tingnan na. Yun, oh. So, ibabalik na natin yung kanyang cover.
So, try natin i-start yung kanyang starter kung goods na. Yan o. Yun. Dalawa lang kasi yan eh. Kung hindi yung napuputol yung kanyang tatlong spring, yung tatlong bolt yung napuputol doon. Yun yung problema ng kanyang Bendix. So, buti na lang at yung nasira is yung kanyang bolt. So, <laughs> madali lang natin na palitan. So, yan ay kabit natin ulit. So, yan na, goods.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got